Ayun, lalo na yung hyper daw.
Sino, sino, sino?
Ito.
Sino?
Ito, kabaho ng hininga ng puta. Ano ka makakatulog dyan?
Ha?
Tulog ka naman, Vince.
Ala.
Ano, sinisipa ako, mga hayop.
Vince! Puta mas...
Sino ba yun?
Tulog na. Par, ba't di ka pa natutulog? Anong oras na? Di ka pa
Tignan mo naman kasi tatlo doon, paano makakatulog ka sa mga hayop na yun?
Ba't dyan natulog yung tatlo?
Ay, ingay, oo. Mga demonyo na yan. Paano hindi makatulog sa
Si Masyat lang yung kanina ah.
Andiyan nga sila, mga natutulog dyan, kaya ingay mga puta.
Tayo tulog. Sino dito na pa natulog?
Ayun, lalo na yung hyper daw.
Sino, sino, sino?
Ito.
Sino?
Ito, kabaho ng hininga ng puta.
Ba't ano kasi ginagawa niya kanina pa dyan mga yan?
Oo, natutulog nga.
Hindi magising?
Ha?
Ba't ba dyan natutulog kasi yan?
Ewan ko. Uy.
Lapas.
Eh, medyo rin yan. Tahimik na nga, pero malakas mamaya yan.
Eh, saan ba kasi matutulog dyan?
Nandito nga ako kanina.
Tapos,
Dapat nga sa taas ako matutulog. Eh, mga andyan naman, eh, pang kwarto ko naman.
<laughs> Parang dumadang na barko ah. <laughs> Pwede ka na ba?
Kanina pa ako di makatulog. Sana tinulog ko na sa taas. Ay.
Ba't di kasi matulog sa taas?
Eh, bawal nga daw mga gago. Pupuntahan ka rin ng mga hayop. Doon daw ako sa baba.
Ba't ba kasi dyan nga natulog yan?
Eh, ewan ko nga.
Ah, try mo na kasi matulog.
Eh, ikaw, try mo dyan.
Yan natin. Tangina to. Gago, kabaho ng mga amoy. Wag, wag ganyanin. Wag mo nang ganyanin sila. Pero mo na, tutulog eh.
Papaamoy lang.
Wag. Gisingin mo yan.
Tumahimik. Oh. Yang ina yan. Paano ako matutulog dyan? Ano ako matutulog dyan?
Ha?
Tulog ka naman, Vince.
Ala.
Ano, sinisipa ako, mga hayop.
Wag ako kasi maingay.
Sige, doon na ka sa taas, sa IPO.
Nag-aaway-away pa kayo. Mga baliw ba kayo? Nag-aaway pa kayo dyan.
Mga Picture na ito.
Pag kami natutulog eh.
Picture na yun, ah.
Ikaw pa daw kasi mo.
Parang eh.
Ay, mo eh. Mga pag-away ka ba? Gusto tayo mag-away.
Oy, oy.
Amo na, amo na, amo na, pre, tara, tataas na lang tayo. Taas tayo.
Hindi, ikaw, di ka rin kasi doon. Patay ako. Eh.
Ano ba?
Eh, di ko itsura na to.
Na ako, Vince. Uwi na ako. Vince! Puta, mas...
Jumong!
Gago, mas malakas yung kanya.
Jumong, Jumong!
Mas malakas yung hilik mo, pre.
Ang ano?
Pre, pre. Boy, mas malakas pala hilik mo na maangal ka.
Sila yun.
Nagsiuwi na. Uwi na rin ba kayo? Tara, uwi na.
Sila yun.
<laughs> Sila yun. Tangina, malakas pa pala sa'yo yung hilik mo.
Eh, mo.